Luto muna tayo ng kanin. Ayan, malapit na ito maluto. Kumukulo na. Tsaka yung adobo natin, oh. Papalambot pa na natin yung adobo natin, oh, para malambot kainin. Kasi taba, matigas. Papakain tayo dito sa ating mga trabador, oh. Ayan. Kaya kailangan diyan masimintuan na. Kasi nagpuputik dito sa court nito. Kaya ganito rin ang mangyayari, oh. Hanggang doon, simentado na. Kaya ito, dudugtong na to. Sisimintuan na rin to. Mukhang malaki atang pustahan nito. Matindi ang labanan. Malaki atang pusta nito, mga kabayan. Malapit na maluto to. Yan. Lapit na. Lapit na maluto yung ating kakainin ngayon tanghali. Kasama dyan nakakain si ano, si Sir Danny. Sila ano. Kaya luto muna tayo. Lapit na maluto yan. Dito muna tayo sa kusina natin. Yun o. Hmm, maluluto na oh. Ano natin yung kanin. Kasi parang hmm. Ang init ng panahon, tuyong-tuyo na yung halaman ko, mga kabayan. Ayan, ayan, nakikita nyo, tuyong-tuyo na yung lupa, oh. Ayan, oh. Oh, ayan. Tuyong-tuyo na yung lupa. Grabe, wala nang ulan-ulan. Tuyong-tuyo na yung ating mga kalamanan. Ayan, oh, kalamanan. Tuyong-tuyo na yung mga kalamanan natin, mga kabayan. Kailangan natin diligan para hindi mamatay.
Grabe. Hmm, tuyo. Mainit ang tubig, oh. Ang hina ng tubig. Andiyan po. Dilig-dilig muna tayo.
Saka nagpahuli na buhok.
Yan lang.
Ganda. Magkano bayad?
Ha?
Magkano bayad?
Libre lang, libre.
Ay, kaya pala libre maganda.
<laughs> Libre pa ano, pag pakulay ng buhok, libre. Sa kanya wala nang kukulayan kasi to. Wala nang kukulayan ang buhok niya. Dahil wala <laughs> wala nang buhok. Tatanong kung libre daw ang pakulay. Oo, libre. Grabe mong tuyo yung halaman ko. Tuyong tuyo. Tuyong tuyo yung halaman ko, mga kabayan. Tuyo na, tuyo. Kailangan natin magdilig. Ayan o. Dilig-dilig muna tayo. Ganyan lang oh. Magdidilig. Hawakan mo lang yung kamay yan oh. Oh, di ba oh. Para nakakalat siya oh. Ayan. Oh, ganyan lang magdilig. Hindi ko na ginagamitan na ano, di ba yung nilalagay pa dito? Wala na, ganyan lang oh. Daliri, igaganon lang oh. Ayan. Oh, di ba kalat oh. Ayan oh. Oh. Ganyan lang yan, nagdilig ka, kalat. Hindi mo nagamitan ng ano dyan. Bibili ka pa ng ano, wala rin naman yan eh. Hangin. Ito, gaganon ka lang oh. Iba-ibang ano, pwede mo papahabain yan oh. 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 Oh, papapuntahin doon oh. Oh. Meron pa oh. Oh, di ba? Ayan oh. Ayan oh. Oh. Maabot doon oh. Ayan lang oh. Oh. Kailangan mabasa yung mga ano, kasi pag natuyo wala na. Naninilaw na nga yung carabao grass ko. Ano. Dahil sa ano, tuyo na tuyo, natutuyo yung lupa. Mabilis matuyo yung lupa. Eh, babae mo na.